Hi guys! So ngayon ay uwi na tayo at tayo nagmamadali kasi may ulan na guys! Tara! So, andito si Mamang Pulis. Ay, mag-issue ng ticket si Mamang Pulis. Buti na lang nata- nandito tayo sa line guys. Ayan. Pag hindi ka kasi nasa line, titikitan ka. Ayan. Tadaan! Dito tayo sa Migiko. Migiko. Eh. Uwi na kasi tayo. Ayun. Pag wala sa line, sir, tikitan dahil, sir, no? So, ayan. Titikan na. Ito, dalawa. Dalawa sila. Police. Yan. Kaya guys, talagang kung kayo, ako sa inyo, kung magmotor kayo, ipasok nyo talaga sa lane. Huwag sa mga ano, sa labas na ng lane kasi matikitan talaga kayo. Ayan, si Sir Mamang Pulis. Ayan. O, di ba? Sa tayo, hindi tayo matikitan kasi nasa line tayo. Nasa line. Kaninang umaga, ikot ako ng ikot kasi naghahanap talaga ako ng uh, parking, uh, parkingan. Kasi wala talaga dito sa Bolton talaga. Mahirap talaga makaparking dito kasi maraming sasakyan, maraming mga motor. So, ito na guys, pauwi na si Mamang Pulis. At tayo uuwi na rin. So, ayan na guys, may, may ticket na yung dalawa. Ayan oh. Ito, tingnan natin ha. Ayan, ayan, nakatiket na siya. Tinali niya ni Mamang Pulis. Ayan. Tapos yung isa, meron din. Ayan. Ayan, sa loob. Kasi once na hindi ka nakapasok dito sa ganyan, sa line na yan, titikitan ka talaga. Ayan, katulad niyan, hindi siya nakapasok sa lane. Tapos ito din. Yan, may ticket yan sila. Dapat ganito. Ayan, nasa lane ka, ganyan. Ito yung akin. Ayan. Basta na, nasa lane ka, wala kang ticket. Ayan. Naku! Ba, ang babayaran mo niyan, five hundred pesos yan, mga guys. five hundred pesos ba naman? Sayang din yun. Ilang kilong bigas din yun, mga guys.
So ayan, ah, habang hindi pa tayo umalis, no? So pag-usapan natin itong ticket na inisyu ng H P G. Question, nahuli na ba ako ng, ng uh, L T O, H P G, C T T M O dito sa Davao ha? Nahuli na ba ako? Ang sagot ko ay yes po. Ah, isang beses sa C T T M O, isang beses sa H P G, at isang beses sa L T O. Violation ko sa C T T M O is beating the red light. Yung pula pa siya, tas nag-go ako. Yon. Yung pangalawa is overspeeding doon sa Ecoland. Kasi dito sa Davao is may speed limit. So, ang ano doon sa Ecoland, Ecoland Terminal or Ecoland, um, S M Ecoland is um, forty kilometer only. So, ang takbo ko noon is nagtatakbo yata ako ng fifty-three. So, nag-over tayo. So, ayun, na-issuehan ako noon. Violation ko sa L T O is uh, yung dumaan ako sa pedestrian or, or sa gutter, daanan ng mga tao, doon ako dumaan. Yun ang violation. Itong mga illegal parking, yung hindi naka ano sa lane, is may ticket ka niyan. Tapos, pwede mo yan siyang bayaran doon sa third floor sa G-Mall, na doon ako nagbayad. five hundred pesos yung nabayaran ko po doon. So, yun po guys. Sayang din yun, di ba? five hundred pesos. <coughs> Excuse me. Ang dami mo nang mabili sa five hundred pesos kaya. So, sayang din yun. So, yun. Kaya ingat-ingat po talaga tayo. Lalo na sa lungsod ng Davao kasi napaka, napakahigpit po ng, ng ano dito sa Davao. At tinutupad talaga nila. Magka-penalty ka talaga.